Ayan mga kaibigan, hanap nyo ba murang-murang bigas? Puntahan nyo na ang Tristeller. Dito lang yan sa Trece Martires, Bacoor, General Trias sa Puti. Ayan, puntahan nyo na. Kung saan kayo malapit, puntahan nyo na kasi may promo sila ngayon. April 23, 25, 2025. Ayan. Madali lang itong makita dito sa Trece Martires, Cavite. Pag galing kang SM, papunta ka ng Cabuco o Naic. Ayan, kaliwa, makikita mo yan. Yung building na yan. Tristeller, ayan, yan. Murang-mura bigas dyan. Kung mga gusto mo pang binta, may tindahan ka, pambinta, dito ka na bumili. Murang-mura lang yan. Kung saan kayo malapit, malapit ba kayo sa Trece Martires o sa General Trias, Bacoor o sa Puti? Ayan, puntahan nyo na. Ayan, may promo sila ngayon. Ayan o, tingnan nyo naman yung mga presyo ng bigas ay murang-mura. Kaya dyan ka na bumili. Kung gusto mong pantinda o pangkonsumo, pwede ka na dyan bumili. Puntahan mo na. Kung taga Trece ka, malapit lang yan dyan. Sa Trece, unahan lang yan ng SM. Dyan o, yung kalsada na yan. Galing SM yan. Papunta ka ng Naic, Cabuco. O yan.
Tristeller. Ayan, building. Ayan.
Murang-mura ang bigas, no?
Murang bigas dito, murang-mura.
Kung marami yung bilhin mo, wala kang service, ayan, pwede nilang i-deliver. Magdi-deliver sila. Kung isang truck yung bilhin mo, mga kaibigan, ayan, pwede, i-deliver nila yan sa inyo. Kaya kayong may mga tindahan, sige, probitsar na, kami promo pa sila. Kaya pag matapos ang promo, mura pa rin yan. O mga kaibigan, puntahan nyo na ang bigasan ni Tristeller, ayan, dito sa Cavite.